Hello guys! Samahan po ninyo ako, magpapa-PMS po ako ng Mitsubishi Mirage. Kasi po, ito po yung actually pangalawang pagpapa-PMS ko na ito. And then, papakita ko po kung magkano ang naubos ko sa pagpapa-PMS. So, stay tuned lang po kayo sa video na to para makita po natin. Nandito po ako ngayon sa Baliwag, Bulacan. At I'm on my way para magpa-PMS. So, stay tuned lang po.
Ito yung time nandun ako sa waiting area at ginagawa na nila yung sasakyan, pini-PMS na nila at hindi natin nakikita kung ano yung ginagawa nila. Umihi ako ngayon. Habang pag-ihi ko, paglabas ko, nakita ko hayon yung sasakyan ko. Kaya binidyohan ko lang sa mangdaglit. Ayan siya.
Guys, eto po ngayon, pauwi na ako galing pagpapa-PMS. So, sasabihin ko sa inyo mamaya kung paano yung galawang barat sa pagpa-PMS ko ngayon. <laughs> Kasi natutuwa ako eh. Medyo <laughs> hindi siya nasaktan yung bulsa ko kasi sabi nila, di ba, pag nagpapa-PMS ka, masasaktan ang bulsa mo. Pero sa ginawa ko, <laughs> hindi ako nasaktan. Pero ituturo ko sa iyo kung paano yung dapat nyong gawin para gayahin nyo po next time na magpapa-PMS din po kayo. So, mamaya na lang po, ipapakita ko po yung resibo at yung paano hindi nasaktan ang bulsa ko sa pagpapa-PMS. <laughs> Galawang barat ito. Talagang galawang barat. <laughs> So, yun po muna. Mamaya ko po ikukwento. So, heto na nga guys. Nasa akin na yung resibo kung magkano yung binayaran ng galawang barat sa pagpa-PMS. <laughs> So, ang binayaran ko po ay tumataginting na dun, dararam, dung, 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 1,300! Yes, tama po kayo ng narinig. 1,300 lang po ang aking nagastos at sa kasa pa ako ha, kasi free pa yung ano ko eh. Free pa yung ano, yung labor nito kasi ano pa, pang 5,000. Next na pa PMS ko is hindi na libre. Hanggang 5,000 lang yung free labor nila eh. So ito, 1,300 lang kasi nagpa-top up lang po ako eh dahil fully synthetic, di ba dati yung inano ko. So ang binayaran ko lang ay filter, yung oil filter na 409.75 Tapos yung tinap up nila na fully synthetic na ano is 638.40. Tapos brake pad cleaner ano 229 at 35 sa Sandris. Sandris baka yung pang ano pang isis-isis lang doon. So lahat is 1,312.92. 'Di ba? Second PMS ko to. Napakamura kasi nga top up lang siya kasi fully synthetic yung ginamit ko nung first PMS ko. So, ayun po. Salamat sa nanood. At ipa-flash ko po dyan sa screen yung resibo ko at kung ano yung tinanggal ko doon sa ano sa binigay nila noon. Kasi mayroon silang binigay eh. May tinanggal ako kasi bago pa lang to eh. Parang yung ano, ang tinanggal ko yung oil cleaner, ano yata, fuel cleaner yata yung tinanggal ko is 1,800 at saka yung ano, pang wash niya, yung gumaganon-ganon niya sa windshield. Hindi ako nagpalagay nun kasi may binibili ko sa Shopee. Kasi yung nilalagay nila dun sa ano, dun sa may kasa is napansin ko naka ano ko noon yung pre dati at saka yung una kong PMS, namumuti-muti siya sa salamin pag natuyo. Eh mas maganda yung nabili ko dun sa ano, sa may Shopee. So ayun po. Salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa pangatlo kong PMS sa 10,000. Tiyak ko medyo malaki-laki na yan, pero gagawin pa rin natin galawang barat yun at ipapakita ko po sa inyo. Kaya manood po kayo lagi sa aking vlog. Salamat! Bye-bye!
Guys, ito yung ano nila, yung quotation nila bago ako magpa-PMS. Tinanggal ko lang dito yung washer fluid at saka brake cleaner. Kaya nakamura ako.
Pag pala guys, magpapa-PMS kayo, bago magpa-PMS kayo at yung ano, pupunta kayo ng mga kasa, ang gawin nyo muna is pupunta kayo doon, tapos humingi muna kayo ng quotation kasi para alam niyo kung magkano yung ihahanda nyong pera, hindi yung pag kunwari naka 1,000 kayo or 5,000 or 10,000, pag magpapaano kayo, pupunta na kayo kaya agad doon. No, no, no po, wag ganun ang gawin nyo. Ang gawin nyo is pupunta kayo ng kasa, may makakausap naman na kayo, hihingi kayo ng quotation yon. Dalawa po yon. It's either fully synthetic o yung regular oil lang. Yung regular oil mas mahal, mas mura yon dahil ang kailangang takbuhin lang nun is 5,000. Pag fully synthetic naman is 10,000 kilometer. So medyo matagal-tagal yon.
Tapos, makikita ninyo doon, naka-breakdown doon kung ano yung mga gagawin, pag 1,000, pag 10, 5,000, pag 10,000, makikita nyo kung ano doon. Tapos, pwede rin kayong, kagaya nung ginawa ko, isa-search ninyo kung ano yung pwedeng tanggalin doon. Pwede nyo silang kausapin doon na pwedeng wag mo munang ganit, lagyan ng ganito. Kagaya ko yung ano, pinatanggal ko, di ba? Yung fuel cleaner. Kasi bago pa lang naman to, 5,000 pa lang na itatakbo na ito eh. So bakit ko kailangang ipalinis agad? Siguro if ever man na ipapalinis pag medyo matagal-tagal na yung natakbo, kung naramdaman mong medyo malakas ka na sa gasolina. Eh ako nakakaramdam naman ako na hindi pa naman malakas sa gasolina. Kaya hindi ko na pinalinis. Sayang din yung 1,800. At saka minsan hindi naman sa pang-ano ha, minsan maiisip mo din na totoo bang ginawa yon, lalo't lalo na sa mga kasa hindi mo naman nakikita kung anong ginagawa. <laughs> Hindi naman talaga natin nakikita. So ayun, pag sa mga nasa breakdown na gano'n, titingnan niyo po yung pwedeng tanggalin. Kagaya nung panglinis ng windshield, yung pang washer, ano, pinatanggal ko din yun kasi hindi ko naman gusto yung washer windshield nila kasi namumuti-muti siya minsan pag ano eh, pag natutuyo dun sa may sa gilid. Kaya tinanggal ko na yun. Pwede rin naman tubig lang yun eh, kung talagang nagtitipid ka eh. Eh, kaya yun, mag-search kayo kung ano yung mga nakalagay doon, kung pwede bang ipatanggal or pwede mo nang hindi ipagawa, pwede mong patanggal yun. Hindi naman sasabihin sa'yo sa kasa na hindi pwede, kailangan yan lang lahat. Or kung hindi ka naman marunong sa ganong idea is kung ano lang ibibigay sa'yo or ipapaquote mo, yun lang ipapagawa mo. Matuto po tayong mag-search para mas makatipid tayo. Lalong-lalo na sa mga ano, sa mga brand new yung mga kinuha na sasakyan is bago pa yan eh. Wala pang masyadong sira yan. Hindi kailangan lahat dapat ano, dapat igawin yung mga ano nila. Pero kung alam niyo naman na gamit na gamit yung sasakyan nyo or ano, ipagawa ninyo. Kasi maganda din naman sumusunod kung ano yung mga ano nila eh, yung mga nire-recommend nila, di ba? Kasi sila yung nakakaalam actually na yan. Pero alam mo din kung paano ka gumamit, kung paano mo ginagamit yung sasakyan mo. So, yun lang po yung ano, yung advice ko. <laughs>
Guys, ito yung resibo na binayaran ko sa kasa. I-post nyo lang po para makita ninyo. Salamat po sa panonood.